Okay mga kabutingting, pansinin niyo po itong likod po ng ating washing machine. May mga butas-butas. Nagtanong ako sa mga ibang customer, sabi nila, pasingawan daw po yan, no? Hindi po yan pasingawan. Pero kung tignan mo, no, mukha siyang tao, no? Meron siyang dalawang kilay, no? Dalawang mata, tapos meron siyang ilong, tapos meron siyang bibig, tapos parang may buhok-buhok sa taas, no? Bakit sila na naglagay ng ganyan? Ang trabaho po niyan para hindi po nakakalat ang mga plug po natin pagkatapos po natin gamitin. Kagaya po nito, ito po ang plug niya. Itong plug na to ilalagay natin sa kilay. Pagkatapos yung gamitin, lagay nyo dyan. Okay, tanggalin muna natin. Pansinin nyo, dalawang mata. Ito naman po ang gamit na plug niya. Diyan po natin sasaksak ang ating plug. Ito naman dalawang kilay at saka ilong. Ito naman po ang plug niya. Pag ganyan po yung plug ng washing machine ninyo, dyan po ninyo dapat ilagay. Okay, tanggalin muna natin to. Gumamit naman tayo ng ibang plug. Ang gagamitin naman natin yung parang buhok, no? Tapos yung ilong. Ganito naman po ang plug niya. Di ba mga putingting? May trabaho po, kaya po maraming butas yan. Kung anong plug na meron kayo sa washing machine nyo, pwede nyo pong ilagay dyan. Para hindi po nakakalat. Di ba ang galing? Okay mga kaputingting, salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat.